May isang punong balete sa Pampanga na sabi ng matatanda, hindi dapat nilalapitan kapag sumapit ang hating gabi. May usok na lumalabas mula sa itaas at kung sakaling makita mo yon, huwag kang titingala. Dahil baka mata na ng kapre ang tumitingin sa'yo. Ang Pampanga. Kilala sa kasaganahan ng lupa, tubuhan at mga hasyenda, pero sa bawat kasaysayan, may mga kwentong hindi na isusulat, mga kwentong binubulong lang sa dilim. At isa sa pinakamadalas ikwento ay ang tungkol sa kapre ng Pampanga. Kapre. Isang higanting nilalang, maitim na balat, magulong buhok, at mga matang nagliliyab sa dilim. Hawak niya ang kanyang tabako, at kung maririnig mo ang tunog ng apoy, kung maaamoy mo ang usok, ibig sabihin, nariyan siya. Mga magsasaka noong panahon ng hasyenda. Ikinukwento na kapag dumadaan sila sa punong iyon, naaamoy nila ang tabako, pero wala namang taong naninigarilyo. Isang gabi, isang may-ari ng lupa ang naglakad malapit sa puno, narinig niya ang mabigat na yabag. At sa itaas ng sanga, dalawang pulang baga ang kumislap, nakatingin diretso sa kanya. Kinabukasan, hindi na siya nagising. Pero hindi laging galit ang kapre, sabi ng matatanda. Minsan, nagmamahal din siya. Isang dalagang araw-araw dumadaan sa puno, laging may malamig na simoy ng hangin na sumusunod sa kanya hanggang isang gabi. Naramdaman niya ang presensya sa likod. Paglingon niya, isang aninong napakalaki. Nakayuko, nakamasid, hindi nagsalita, hindi nanakit, ngunit ramdam niya na hindi na siya nag-iisa. Kaya nga ba't ang ilan naniniwala na alamat lang ang kapre, ngunit para sa mga nakakita, alam nilang totoo siya. Hindi siya basta halimaw, siya'y bantay, tagapagtanggol ng kalikasan, at minsan, tagapaghiganti. Kaya kung sakaling mapadaan ka sa isang malaking balete sa Pampanga, at may naamoy kang usok ng tabako sa dilim, huwag kang titingala. Dahil baka siya na yun. Kung gusto mo pang marinig ang mga kwentong tulad nito, manatili ka rito dahil mas marami pang hiwaga ang hindi mo pa alam.